Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga, mahal na kapatid na lalaki at babae kay Kristo. Ngayon ay isang bagong araw, isang bagong pagkakataon na ibinigay sa atin ng Diyos upang magsimula muli. Ang panalangin sa umaga ay isang espesyal na sandali upang tayo'y makipag-ugnayan sa Ama, magpasalamat sa mga biyaya, at ilagay ang ating mga plano at alalahanin sa Kanyang mga kamay. Sama-sama tayong sa diwa ng pasasalamat at pananampalataya, itaas ang ating mga tinig sa Panginoon. Naway magdala ang panalangin na ito ng kapayapaan sa iyong puso at palakasin ang iyong pananampalataya para sa darating na araw. Panginoon, sa sandaling ito, kami ay nagpapasalamat sa iyo para sa isa pang araw ng buhay. Salamat sa pagpapahintulot sa amin na magising, huminga, at maramdaman ang iyong presensya sa aming paligid. Pasasalamat para sa hangin na aming nilalanghap, para sa araw na nagbibigay liwanag sa aming landas, at para sa pamilya na nakapaligid sa amin. Naalala namin ang iyong mga salita sa First Tesalonica five eight, sa lahat ng bagay ay magpasalamat, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo Jesus para sa inyo. Kaya't, ngayon, kami ay nagpapasalamat sa iyo para sa lahat, para sa mga tagumpay, para sa mga hamon, para sa mga aral, at para sa iyong katapatan na hindi kailanman nagkukulang. Salamat, Ama, sa pagtaguyod sa amin kahit na ang mga laban ay tila malalaki. Salamat sa pagiging aming kanlungan at kalakasan. Kami ay nagpupuri sa iyo para sa mga bagay na iyong ginawa, para sa mga bagay na iyong ginagawa, at para sa mga bagay na iyong gagawin pa sa aming mga buhay. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Panginoon, sa sandaling ito, kami ay nagpapakumbaba sa iyong harapan. Kinikilala namin na kami ay may mga kahinaan at na madalas kaming nagkakamali laban sa iyo, laban sa aming kapwa, at laban sa aming sarili. Humihingi kami ng tawad, Ama, para sa lahat ng pagkakataong kami ay nabigo na magmahal gaya ng itinuro mo sa amin.
Tawad para sa mga matitigas na salita, para sa mga maruming pag-iisip, at para sa mga gawa na hindi nagbibigay ng kaluwalhatian sa iyong pangalan. Naalala namin ang First Juan one nine. Kung aming ipapahayag ang aming mga kasalanan, Siya ay tapat at makatarungan upang patawarin ang aming mga kasalanan at linisin kami sa lahat ng kalikuan. Kaya't kami ay umamin sa aming mga pagkakamali at humihingi na ang iyong nakapagpapagaling na dugo ay maglinis sa amin at uh, ibalik kami. Tulungan mo kami, Panginoon, na patawarin ang mga nagdulot sa amin ng sakit, gaya ng pagpapatawad mo sa amin. Turuan mo kaming lumakad sa pag-ibig at kababaang loob na sumasalamin sa iyong karakter sa lahat ng aming gagawin. Amang Makalangit, ngayon ay inilalagay namin ang aming buhay at ang aming pamilya sa iyong mga kamay. Alam namin na ang mundo ay puno ng kawalang katiyakan. Ngunit ang iyong salita ay nagsasabi sa Awit ninety-one, one two, Ang nananahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan. Sasabihin ko sa Panginoon, Siya ang aking kanlungan at aking kalakasan, ang aking Diyos na aking pinagkakatiwalaan. Kaya't idinedeklara namin ang iyong proteksyon sa aming mga tahanan, aming mga trabaho, aming mga pag-aaral, at aming mga landas. Takpan mo kami ng iyong balabal ng pag-ibig at ingatan kami mula sa lahat ng masama. Gabayan mo ang aming mga hakbang. Panginoon, ipakita mo sa amin ang landas na dapat naming tahakin at tulungan mo kaming gumawa ng mga desisyon na nagbibigay ng karangalan sa iyong pangalan. Naway maganap ang iyong kalooban sa aming mga buhay, at naway maging mga instrumento kami ng kapayapaan at biyaya saan man kami naroroon. Tumutok kami sa iyo, Ama, dahil Ikaw ang aming pastol at wala kaming kakulangan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Panginoon, ngayon ay humihingi kami sa iyo, lalo na para sa aming mga pamilya. Pagpalain ang bawat miyembro ng aming tahanan, palakasin ang mga ugnayan ng pag-ibig at pagkakaisa, at tulungan kaming mamuhay sa pagkakasundo. Naalala namin ang Josue twenty-four fifteen. Ako at ang aking bahay ay maglilingkod sa Panginoon. Naway ito ang deklarasyon ng aming pamilya. Tulungan mo kaming maging halimbawa ng pananampalataya, pasensya, at pagmamahal sa isa't isa. Protektahan mo ang aming mga relasyon. Panginoon, ibalik ang mga nasira, pagalingin ang mga nasaktan, at palakasin ang mga mahina. Naway ang iyong pag-ibig ang maging pundasyon ng lahat ng aming ugnayan. At, Ama, kami rin ay humihingi sa iyo para sa mga nag-iisa. Aliwin ang mga pusong malungkot at magpadala ng mga tao upang mahalin sila at suportahan sila. Naway ang iyong presensya ay maging patuloy sa kanilang mga buhay. Panginoon, ngayon ay humihingi kami na ipakita mo sa amin ang layunin ng aming pag-iral. Tulungan mo kaming maunawaan ang plano na mayroon ka para sa aming mga buhay. At bigyan mo kami ng lakas ng loob upang sundan ang landas na iyong itinakda para sa amin. Naalala namin ang Jeremias twenty-nine eleven. Sapagkat alam ko ang mga iniisip ko patungkol sa inyo, sabi ng Panginoon, mga iniisip ng kapayapaan at hindi ng kasamaan, upang bigyan kayo ng hinaharap na inyong inaasahan. Kaya't kami ay nagtitiwala na ang iyong mga plano ay perpekto at na ikaw ay gagabay sa amin ng may karunungan. Gamitin mo kami, Panginoon, upang gumawa ng kaibahan sa mundong ito. Naway ang aming mga gawa ay magbigay ng kaluwalhatian sa iyong pangalan, at naway maging ilaw kami sa kadiliman. Tulungan mo kaming magmahal gaya ng iyong pagmamahal, maglingkod gaya ng iyong paglilingkod, at mamuhay ng may layunin at pagnanasa. Mahal na kapatid na lalaki at babae, naway ang panalangin na ito ay nagdala ng kapayapaan sa iyong puso at nag-renew ng iyong pananampalataya. Tandaan, ang Diyos ay palaging kasama mo sa lahat ng mga sandali. Naway pagpalain ka ng Panginoon at ingatan ka. Naway ipakita niya ang kanyang mukha sa iyo at maawa sa iyo.
Naway itaas ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo at bigyan ka ng kapayapaan. Pumunta ka sa kapayapaan at naway ang iyong araw ay mapagpala. Amen. Kung ang panalangin na ito ay humipo sa iyong puso, iwanan ang iyong Amen sa mga komento. Ito ay isang paraan upang ipahayag ang iyong pananampalataya at ibahagi sa iba pang mga kapatid na ang Diyos ay nasa kontrol ng lahat ng bagay. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, i-click ang mag-subscribe at i-activate ang kampana upang makatanggap ng higit pang mga panalangin at mensahe ng pananampalataya na magpapatibay sa iyong araw-araw. Sama-sama, maaari nating ipalaganap ang salita ng Diyos at dalhin ang pag-asa sa mas maraming tao. At kung naramdaman mong ang panalangin na ito ay isang regalo para sa iyong araw, i-like ang video na ito. Nakakatulong ito upang maabot ang mas maraming tao na nangangailangan ng isang salita ng pananampalataya at pampatibay. Tandaan, lahat ay posible sa naniniwala. Marcos nine twenty-three. Naway patuloy na pagpalain ng Diyos ang iyong buhay. At hanggang sa susunod na panalangin, manatili sa kapayapaan ng Panginoon.